Bakit hindi ako manalo-nalo sa'yo? Nandadaya ka ba? Lumabi si Cassandra para itago ang ngiting kanina pa niya pinipigilan. Paano naman ako mandadaya? Ikaw rin ang nagbabalasa ng baraha. Nasa bahay sila ni Daniel at nagkayayaang maglaro ng pusoy. Nakakailang rounds na sila ay palaging siya ang nananalo. Hindi niya alam kung bakit. Maybe it was her lucky day. Nagliwanag ang mukha ni Daniel. Marahil ay maganda ang barahang nabunot nito. Full house. May kayabangan itong ibinaba ang cards nito. Pair of jacks and trio of Masakit na ang tiyan niya nang huminto ito at nakangising tumingin sa kanya. Sa pagkakataon ay pareho na silang nakahiga sa alpombra. Hindi ko makita. Saan mo ba itinago? Bulong nito. Napataas din niyang sinagot. Ang alin? Pinukol siya ng matamang pagtitig nito at muli ay gusto niyang maramdaman ang maalat nitong mga halik. Yung magic na ginamit mo. Hindi niya malaman kung saan niya itutuon ang kanyang pansin. Sa tanong nito. O sa mga palad nitong unti-unting gumagapang at masuyong humahapit sa kanyang bewang. Sabi ko naman sa'yo, I was playing fair.
Higa. Para siyang nagliliyab sa init na rumagasa sa bawat himaymay ng kanyang katawan. Hindi niya mapigilan na mapaargo habang patuloy nitong hinahaplos ang kanyang dibdib. You like this? Dinig niyang bulong nito bago hulihin ang isang dumot at hagurin ang daliri nito. Stroking, stroking, he made circles over her hunger body as she strained her body closer to him, silently wishing he would give the same attention to her other mouth. Nang huminto si Daniel sa ginagawa nito, ay napadilat siya. Dala ng pagnanasang nararamdaman ay namumuhay sa ating dalawa. Hindi pa ako handa. Lumapit ito sa kanya at masuyo siyang niyakap. Hindi siya nangimi na ihilig ang kanyang ulo sa dibdib nito. She could never be afraid of this man. She could only feel secure and protected sa tuwing kasama niya ito. Again, I apologize for my behavior. Kung minsan hindi ko mapigilan ang sarili ko. I guess I love you that much. Tumingala siya rito with starry eyes. Thank you. It's the nicest compliment I've ever had for years. Kinabukasan, palabas si Cassandra patungo sa headquarters nang magring ang telepono.
Bago pa ito muling magsalita, huhulihin muna kita. Marinig ang sabi. Saka niya ibinagsak ang telepono. Iha, sino ba yung kausap mo? Nagtatakang tanong ng kanyang lolo. Nabugaran siya nitong galit at nakikipag-usap sa telepono. Something in her expression must have given her away. Rumehistro ang pag-aalala sa mukha nito. Sandra, tungkol ba saan ang tawag na yun? Pinakaswal niya ang kanyang pagsasalita. It's just a threat call. Alam niyo nang typically yun sa trabaho ko. Iha, hindi ko na gusto ang nangyayaring ito. Pinaghalong disapproval at pag-aalala ang lumukob sa anyo nito. Nag-aalala ito sa uri ng kanyang trabaho. Marahil ay natatakot ito matulad siya sa sinapit ng kanyang ama. Namatay ito sa napakabatang edad. Ipagbibigay alam ko to sa bureau para mabigyan agad ng aksyon. In the meantime, Manang Feli, siguruhin niyong laging nakasara ang gate at nakalock ang mga pinto. Lalo na kapag wala ako rito. Naningkit ang mga mata niya. There was no doubt na siya ang isusunod na target ng killer. Ngunit paano nitong nalaman ang kanyang address at telephone number? Unlisted ang kanilang numero sa directory at lahat ng personal na detalye ukol sa mga special agents ay itinuturing na Detalye. Humugot siya ng isang malalim na hininga upang payapain ang sarili. Siya a well-trained agent. Hindi siya dapat magpanik sa ganong mga pagkakataon. Kaninang paalis ako ng bahay, may threat akong natanggap mula sa killer. Paano mo nasigurong totoong killer nga ang kausap mo? Tinignan niya ito ng diretso. Siya ang hinahanap natin, Daniel. Bukod sa confirmation na nakuha ko rin mula sa kanya, tumugma ang boses niya ron sa description ng prank caller na sinasabi ni Paolo. Sa unang salita pa lang nito ay kinutuban na siya at hindi siya nagkamali sa kanyang mga kutob. What exactly did Tumingin siya rito. Mag-iingat ka. It seems na ikaw na lang sa task force hindi pa natitimbrehan ng killer. Hinaplos nito ang kanyang pisngi. Parang may kumabig sa dibdib niya nang makita ang paglambot ng anyo nito. Don't worry about me. Ikaw ang dapat namin bantayan ni Paolo. What? Mukhang meron yata akong hindi alam. Pwede bang paki-explain sa akin ang iba pang detalye? Anong naguguluhan si Paolo? Si Daniel na ang nagboluntaryong paliwanagan ang naguguluhan nitong anyo. Nakatanggap kanina si Sandra ng threat call mula sa killer. The same with the prank call that you received. Only this time, nagbanta ang killer na si Sandra ang isusunod niya. The bastard. Hindi ito makapaniwala sa sinabi ni Daniel. Ang lakas ng loob niya. Sa tingin niya ay makakalusot siya sa atin. He thinks so. Sa tingin niya ay makakalusot siya sa atin. He thinks so. At kung susumahin natin ang mga pangyayari, he's on the offensive. Lalo itong nagiging agresibo sa namang ginagawa ng task force lahat para mahuli ang suspect.
Pwede natin gawing bitag ang pagkakaroon nito ng interes kay Sandra. Iyon din ang nasa isip ko. Pagsang-ayon ni Daniel pagkuway tumingin ulit ito sa kanya. Pwede natin kausapin si Chief para makabitan ng tracking device ang telepono niyo. In just a few seconds ay maaari nating matunton ang location niya. Ngunit hindi pa rin siya panawan ng pag-aatubili. Nang-aalok ang tingin ipinukol sa kanya ng kasintahan. He knows our every move. Paano natin masisiguro na hindi niya alam ang pagtatrack natin sa kanya? Pwede nating subukan. Hindi ako mapapayag na kahit hibla ng buhok mo masaling ng killer. Ito i-dismiss. Nasa labas na sila ng opisina ay patuloy na idinidiscuss ang strategy na gagamitin nang mapabulala si Paolo. Shit, muntik ko nang makalimutan. May dinukot ito sa bulsa ng polo nito. Meron nga pala akong natagpuang calling card na nakaipit sa isa sa mga libro ni Ellen Size. This might be a clue. Pwede nating puntahan for questioning. Kinuha ni Daniel ang calling card mula rito at binasa ang pangalang naka-emboss sa silver. Justino Librares. May idea ka ba sa posibleng connection nito? Hindi na niya naintindihan ang mga sumunod na sinabi ni Daniel. Bigla siyang nangita nang marinig ang pangalang iyon habang tila pelikulang bumalik sa kanyang alaala ang kanyang panaginip. Don't you like the mystery? Mas excited ang ganito.